<clears throat> May mga tao talaga na natatakot magsimula. Natatakot magsimula sa kanilang mga gustong gawin. Halimbawa na lang yung magnenegosyo. Maraming pumapasok sa isip nila na keso baka malugi, keso baka hindi mag-click. Masasabi ko lang sa'yo, hindi mo pa ginagawa, negative mindset ka na. Baliktarin mo. Gawin mo positive mindset ka. Malugi ka man sa negosyo o hindi mag-click, basta itutuloy ko. Yun dapat yung mindset mo. Kasi minsan ng mga tao hindi mo maintindihan. Hindi mo pa nga ginagawa, natatakot ka na. Kailangan mo lang ng lakas ng loob, panalangin. Dapat gawin mo. Kasi kasama sa buhay yung mag-fail ka. Kasi hindi ka magtatagumpay kung hindi ka makakaranas ng kabiguan. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka matakot magnegosyo. Huwag ka takot, huwag ka matakot simulan kung ano yung gusto mong gawin. Maniwala ka sa sarili mo. Kailangan positive mindset ka. Kasi marami ako nakikita mga tao na kapag inaalok mo na negosyo, sasabihin sa'yo, oh, baka malugi. Oo, nandun tayo sa malugi. Hindi mo pa sinusubukan pero inisip mo kaagad na malulugi. Lagi mo tatandaan, walang nagsisimula na agad-agad magkiklik. Kailangan mong tiyagaan. Ha? Parang, parang yung pag-abot mo sa pangarap mo. Kung hindi mo ginagalawan, walang mangyayari. Kung hindi mo kikilusan, hindi mangyayari. Kaya ako sa'yo, tuloy ka lang sa ginagawa mo. Lakas lang ng loob, tiwala sa sarili. At kung magbabalak ka magnegosyo, gawin mo. Huwag ka matakot mag-fail. Huwag ka matakot mabigo. Kailangan natin niya mabigo para, para, para pag dumating yung time na makuha mo na yung tagumpay, pahinga ka na. Easy na lang sa'yo yan. Ha? Magtiwala ka sa sarili mo. Kaya mo yan. Pangako, hindi ka mabibigo sa pangarap mo. Tuloy mo lang.